Napaisip si Sumusun. Sa kanyang pagyayabang at kagustuhang subukan ang batingaw, pumayag siya. "Kung ganoon, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng dala ko. Basta't hayaang mapatunog ko ito." At ganoon nga ang nangyari. Ibinigay ni Sumusun ang kanyang mga kayamanan kay Pilandok. Nang makuha na ni Pilandok ang lahat, dali-dali itong tumakbo palayo, hawak-hawak ang mga ginto at diamante at nagtatawa pa ng palihim. Samantala, naiwan si Sumusun na sabik na sabik. Kumuha siya ng isang matulis na bagay at buong lakas na pinalo ang batingaw. Ngunit sa isang iglap, hindi tunog ng batingaw ang narinig niya, kundi ang nakabibinging ugong ng galit ng mga pukyutan. Mula sa bahay pukyutan ay naglabasan ang daan-daang bubuyog at sabay-sabay siyang nilusob. Napasigaw si Sumusun, nagpalingalinga, ngunit huli na ang lahat. Kinuyog siya ng mga bubuyog hanggang sa siya'y bumagsak. Ilang oras ang lumipas, natagpuan siya ng mga mandirigmang naglalakbay at kanilang inuwi. Nagising na lamang si Sumusun na puno ng sugat at ginagamot. Naiwan namang nagtatawa si Pilandok, ligtas na ligtas at hawak ang mga yaman habang siya'y palayo na mula sa kagubatan.